Magandang umaga, mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya. Naway ang Diyos ang siyang magbigay ng liwanag at kapayapaan sa iyong puso ngayong bagong araw. Malugod kitang binabati at inaanyayahan sa ikalawang araw ng ating kampanya ng panalangin sa umaga para sa kapayapaan at proteksyon. Kung kahapon ay nagpasalamat tayo sa lahat ng biyaya, ngayon ay hihilingin natin ang lakas at bagong pag-asa na magbibigay saysay at tibay sa ating buhay. Kaya manatili ka hanggang sa huli ng panalangin na ito sapagkat ang Diyos ay mayroong nakahandang mensahe para sa iyo ngayong umaga. Panginoon naming Diyos, sa katahimikan ng umagang ito kami ay muling lumalapit sa iyo. Salamat sa bagong hininga ng buhay na aming natanggap. Salamat sa liwanag na muling sumikat upang magbigay pag-asa. Sa bawat kapatid na nakikinig ngayon, hipuin mo po ang kanilang puso. Sa mga nanghihina, palakasin mo sila. Sa mga pagod, bigyan mo ng bagong sigla. Sa mga natatakot, iparamdam mo ang kapayapaang tanging mula sa iyo. O Diyos, batid niyo ang mga laban na aming kinakaharap, mga suliranin, mga kabiguan, mga pag-aalinlangan. Ngunit ngayong araw na ito, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat. Palitan mo ang aming pangamba ng pananampalataya, ang aming pagod ng bagong lakas, at ang aming kalungkutan ng tunay na kagalakan. Naway sa bawat hakbang na aming tatahakin ngayong araw, madama namin ang iyong paggabay at presensya. Panginoon, salamat sapagkat sa iyo laging may bagong simula. Ang bawat umaga ay paalala na hindi pa huli ang lahat, na may pag-asa pa at na ikaw ay tapat magpakailanman. Kaya't ngayong araw, tinatanggap namin ang bagong lakas, bagong sigla at bagong biyaya mula sa iyo. Kung ikaw ay nanalangin kasama namin ngayong umaga, sabihin mo sa iyong puso, "Ako ay may bagong lakas at pag-asa kay Kristo." At kung naramdaman mo ang kapayapaan ng Diyos, i-like ang video na ito, mag-subscribe sa panalangin na may layunin, at ibahagi sa isang tao na nangangailangan din ng lakas ngayong araw. Huwag kalimutang magkomento ng "Salamat Panginoon sa bagong pag-asa."